Itong nasa one point four million na mga bagong botante, aba target umano ng Commission on Elections sa umarangkada ngayong araw na nationwide voters registration. Yan at iba pang mga balita. Tinutukan ni Bombo Isa Cotoner.
Nagsimula ngayong araw ang nationwide voters registration ng Commission on Elections sa mga tanggapan nito sa buong bansa. Kasabay ng paglulunsad din ng Special Register Anywhere program ng poll body upang mas mapalapit ang serbisyo sa publiko. Ayon kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, bukas ang registration sa lahat ng Pilipino sa bansa maliban sa mga residente ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kung saan pansamantalang ihihinto ang pagpaparehistro hanggang matapos ang Bangsamoro Parliamentary Elections. Saklaw ng registration ng mga bagong aplikante, reactivation, transfer at updating ng records. Isasagawa ito mula Lunes hanggang Sabado kasama ang mga holiday mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon sa lahat ng local Comelec offices at sa mga piling Special Register Anywhere program sites. Tinataya nga abot o inaasahan o target ang one point four milyong mga bagong botante na magpaparehistro sa loob ng pitong buwan re- registration period bilang paghahanda sa barangay at Sangguniang Kabataan elections sa Nobyembre ng susunod na taon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Comelec Chairman George Erwin Garcia.
Ilan ang target niyo po para dito sa mahabang voters registration?
one point four million lang po ang target natin, ganung more or less two point six million yung inabot hanggang two point seven million yung inabot natin nung sampung araw na registration nung August one to ten. First time po na ganun kadami. So kami po napaka-conservative, one point four lang million ang ating nais na maiparehistro, pero kung sosobra po dyan, then okay lang naman po, kaya pa rin naman namin na ma-accommodate yung, ah, dadagsa at saka yung dadami pang bilang ng mga kababayan natin nagpaparehistro.
Ngayong araw, personal na inikot ni Chairman Garcia ang ilang S R A P sites tulad ng sa Luneta Park, Parañaque Integrated Terminal Exchange at Pamantasan ng Lungsod ng Maynila upang masiguro ang maayos na daloy ng proseso. Dinagsa ng mga registrant ang mga itinalagang Special Register Anywhere program sites sa mga terminal, paaralan at iba pang highly urbanized areas. Ayon kay Garcia, layo ng programa na gawing mas madali at accessible ang pagpaparehistro ng mga botante. Araw-araw ay mag-aanunsyo ang Comelec ng mga karagdagang special sites, kaya't manatiling nakatutok sa Bombo Radyo Philippines para sa mga updated Special Register Anywhere program sites. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni Comelec Chairman George Erwin Garcia.
Nakakatuwa lalo dito sa Special Registration Anywhere program natin. Uh, bagamat tatlong lugar muna yung pinili natin para lang parang soft lo- launching muli ng ating uh, registration. Kita nyo naman po, ang dami na agad na unang araw. Kahit sa Luneta na pinuntahan natin kanina, kahit sa P L M ay dinadagsa po ng mga kababayan natin. Sa unang araw, ganun ang registration na ito ay tatagal hanggang Mayo at labing-walo pala pa ng susunod na taon. Ang Registration Anywhere program natin ay gagawin din sa lahat ng highly urbanized city sa buong Pilipinas, kasama na yung mga capital towns ng buong Pilipinas. At syempre, simula ngayong araw na to, lahat po ng munisipyo, local COMELEC namin, ay may kanya-kanyang registration na.
Samantala, kinumpirma rin naman ni Garcia ngayong araw na pitong kandidato sa twenty twenty-five midterm elections ang umano'y tumanggap ng campaign donations mula sa mga kontraktor. Kabilang dito ang apat na tumakbo sa pagkasenador at dalawang party list group na tinukoy na nakatanggap ng donasyon mula sa twenty-one contractors na kasalukuyang iniimbestigahan ng COMELEC. Patuloy na sinusuri ng poll body ang mga statement of contribution and expenditures ng mga kandidato upang malaman kung may nilabag na campaign rules. Target ng ahensya na matapos ang investigasyon bago sumapit ang Biyernes. Dagdag pa ni Garcia, hinihintay pa ng komisyon ang certification mula sa Department of Public Works and Highways upang makumpirma kung ang fifty-five contractors na nabigay noong una ng donasyon noong twenty twenty-two elections ay mga government contractor. Mula sa lungsod ng Parañaque, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.